Meron lang akong gustong i-share sa inyo. At uh, ito naman ay parang ano lang, wala lang, talagang i-share ko lang. Kasi medyo nakakalungkot. Nakapanood ako nung isang araw ng video. At uh, kung kilala nyo si Mel Aquino, okay, isa sa mga motorcycle, kilalang motorcycle instructors dito sa bansa natin, si Sir Mel. Meron siyang briefing, safety briefing sa isang group ride. Tapos nakita ko yung video na yun, sabi ko, natuwa ako, sabi ko, wow, sa wakas merong nagtuturo ng proper uh, group riding etiquette. Yan, yung, yung kung paano talaga ang proper group riding. Dinidiscuss ni Sir Mel yung group formation, yung riding formation. Nakita ko sa mga comments na maraming nagsasabi, hindi naman daw nasusunod yun pag nasa ride na. Lalo na daw kapag big bike yung mga riders. Um, which is true. Tama yun. Napapansin ko rin yun. May mga group rides na may mga safety briefings, dinidiscuss ang formation, nakatalaga yung spear, yung spear rider, yung spearhead, merong sweeper sa likod. Pero pagdating na sa mismong ride, wala na. Hindi na nasusunod. Kasi maraming nagbe-breakaway. Marami rin ang nagsasabi na masyadong mabagal, nakakainip, nakaka- it's boring, hindi masaya, hindi magandang shot para sa kanilang video sa social media. So maraming big bike riders ang, oo, na naiintindihan nila yung benefits of riding formation, pero pag nasa actual ride na, hindi na nila ginagawa. Hindi na nila sinusunod. Yan yung sinasabi ko dati sa videos ko na kaya hindi ako sumasama sa mga group rides kasi hindi ko, hindi ko kinakakitaan ng safety at saka ng disiplina ang mga group riders dahil kanya-kanyang breakaway.
Nakakalungkot na sayang ang isang Mel Aquino. Sayang ang isang Joey Storm Rivero. Diba? Yan yung mga hinahangaan kong motorcycle instructors and riders dito sa Pilipinas eh. Si Sir Mel Aquino tsaka si Coach Joey Storm Rivero. Pero sayang, ang dami nilang itinuturong magagandang bagay. Pero pagdating na sa actual, yung mga tinuruan nila, mga pulpul, ang mindset, ang mentality, ang kaisipan. Lalong-lalo na yung mga big bike riders. Ako, big bike rider ako eh, no. Tatlo big bikes dito. Apat pa, yun no. Actually, lima. Meron pang isa sa labas. Tapos dito sa San Antonio, lima. Labing anim kami. Na puro big bikes. Pag nag-ride kami, labing anim yun. Puro malalaking motor. Pero, di ba? Hindi ako sumasama. <laughs> Hindi ako sumasama. Kasi puro breakaway. Puro kanya-kanyang overtaken, kanya-kanyang pin, pi, pinahan. Eh pare, pinahan mo nga ako, pang content lang. Or kanya-kanyang dahilan na it's not fun, it's boring, it's, it's so slow. Kaya nga ako bumili ng big bike eh. Di ba? Kasi para mabilis. Yan ang mga kaisipan, yan ang mga mentalidad na pulpul. Kaya nakakalungkot na kahit pala, da- dati kasi ito, dati kasi nung una, nanghihinayang ako kasi wala akong makitang mga motorcycle instructors dito sa Pilipinas na nagtuturo ng safety for free. Eh pero kahit pala merong magturo, kahit pa libre pala, wala pa rin mangyayari. Kasi pagdating na sa daan, pagdating sa actual ride, yung pulpul na mentalidad ang iiral. Nakakalungkot. Ako, nalungkot ako nung sa isang video ni Sir Sak ng makina. Binanggit niya na wala na daw siya, hindi na daw siya umaasa na magkakaroon pa ng disiplina ang mga riders sa Pilipinas. Nalungkot ako dun. Kasi si Sir Sak, hinahangaan ko sa na sana isa sa mga influencers na pwedeng makapagbago ng, ng mentalidad ng mga kamote, lalo na ng mga big bike riders. Pero hindi eh. Sumuko na siya. Paano ka ba naman hindi susuko? Eh kahit saan ka sumuot, talagang wala talagang disiplina, walang safety. As yun pa, gustong gusto kong sumama sa mga group rides, gustong gustong sumama, gusto kong gusto kong makakilala ng mga big bike riders para naman meron akong masamahan, meron akong kaibigan, pero wala. Sa lahat na nakikita ko, sa video man o sa actual man, sa nakakasabay ko sa daan, wala. Basta't big bike, Pagdating na sa group riding, group riding ha, group riding ng big bikes, puro breakaway. Walang, walang, walang sistema, walang process, walang procedure, walang formation, walang discipline, walang structure, walang... Yung solo ride, yung solo ride na nagwawalwal, eh, bahala ka, mamatay ka na, di ba? <laughs> Pero yung group ride, kitang-kita sa daan yan. Kitang-kita tayo sa daan pag tayo ay na isang grupo. As ang makikita ng publiko sa grupo ng mga nagmumotor, eh puro mga kakamutihan. Anyway, na-share ko lang naman sa inyo. Salamat sa panonood ng mga videos ng Man Cannot Ride. I'll see you on another video. Maglilinis muna ako ng motor. Punas-punas lang. That's done. Ay. Alam mo, <laughs> hindi ako nagmamalinis, hindi ako nagmamagaling ha. Pero naalala ko lang, merong isang motovlogger, social media influencer na sikat na sikat. Sabi niya, pag daw siya ay solo, hindi siya nangangamote. Pero pag daw kasama niya yung mga kagrupo niya, dun siya nagiging kamote. <laughs> Mas tatanggapin ko pa na sana sinabi niyang kapag siya'y solo, kamote siya. Pero pag nasa group ride, disiplinado sila. Mas gusto ko pang marinig yun eh. <laughs> Kasi mas okay yun eh. Kaysa dun sasabihin niyang, ah, kapag solo ako, behave lang ako. So anong ibig sabihin nun, di ba? Ang ibig sabihin nun, ang mga group rides, bad influence. Yan, pang, pang thumbnail ko na yan. Okay. We're good. We're good, Octavia. Beauty rest. Yo! Wait.